Congressman Gato, para sa implementasyon ng Regional Specialty Centers Act, saan po kukunin ang pondo sa pagtatayo, pag-maintain and operate ng mga specialty centers? Lalo na pag pinag-usapan na po natin yung pag-hire ng salary ng mga espesyalistang doktor at iba pa mga healthcare workers tulad ng mga nurses.
Uh, actually, kasalukuyan ini-implementa na ang ating uh, specialty centers. Pero ngayon sa twenty twenty-three ay uh, nanggagaling po ito sa kasalukuyan na pondo ng Department of Health under the General Appropriations Act. Uh, ngunit dahil dito sa bagong batas at aasahan natin na mas mapapalawig at mapapalakas natin, may strengthen natin ang mga specialty centers, uh, sa twenty twenty-four ay uh, madadagdagan po ang um, budget para dito sa implementasyon at uh, nais ko pong ipaalam sa ating um, kababayan na sa twenty twenty-four nasa proposal ng, ng Department of Health at nasa National Expenditure Program at hopefully ma-approve ito under the General Appropriations Act ng twenty twenty-four ay meron tayong nakalaan na twenty-one billion pesos para sa maintenance, uh, operating and other expenses. At para sa mga sa capital outlay ay meron tayong nakalaan na eight point two billion uh, pesos para sa twenty twenty-four.
Nababanggit po nyo pondo o budget para sa twenty twenty-four. So for this year, wala pa ho tayo nakikitang uh, nakalaang pondo dyan at wala pa tayong inaasahang maitatayo o mailalagay sa mga regional health uh, hospitals ng D O H?
Well, for this year, uh, asahan natin uh, kung ano man ang uh, para sa mga maintenance and operating expenses dito sa mga existing, already existing na specialty centers ay nanggagaling po dun sa regular na budget for twenty twenty-three.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero alam niyo po, uh, itong bagong batas na ito, meron pa tayong at least sixty days para gagawin ng uh, implementing rules and regulations at uh, palagay ko ngayon twenty twenty-three, uh, halos hindi masyado malaki ang uh, yung implement, I mean, hindi fully implemented yung uh, itong batas na ito ngayon taon dahil uh, meron pa tayong panahon para sa I R R at ngayon ay patapos na rin ang uh, nasa September, magsi-September na.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So most likely the last two months na siguro yung actual implementation and therefore uh, hindi masyado malaki ang dadagdag pang kailanganin.
Mm-hmm.
Although anuman ang kailangan ay para dun sa mga already existing na specialty centers.
Mm-hmm.
Para sa kaalaman ng uh, uh, at sa atin, uh, meron na tayong actually ninety-eight na ang uh, existing na specialty centers sa buong uh, bansa. Uh, forty-one of which are in uh, National Capital Region.
ninety-eight. Mm. Meron na po tayong ninety-eight specialty centers. Kanyo, ano po, Congressman Gato?
Centers. Opo, opo.
Tho-, those are centers, centers.
Oh.
Doon sa ninety-eight, forty-one ang nandito sa uh, Metro Manila. Tama po ba?
Nandito po sa National Capital Region ng forty-one and the rest are uh, spread dun sa Luzon, Visayas, and uh, Mindanao.